He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Mga bituin sa madilim na langit, parang mga matang nakamasid mula sa kawalan, tahimik ngunit puno ng kwento na hindi maipaliwanag. Sa ilalim ng malawak na kalangitan ng baryo sa Quezon, nakaupo si Althea sa harap ng lumang kubo ng kanyang lola, pinagmamasdan ang mga kumikislap na bituin habang unti-unting humahaplos ang malamig na hangin ng gabi. Ang bawat hinga niya ay tila mabigat, sapagkat daladala niya ang bigat ng mga tanong na wala pa ring kasagutan. Bakit parang may tinatago ang mga bituin? Bulong niya sa sarili habang ang mga matay puno ng luha na pilit niyang pinipigil. Mula pagkabata, sinabi ng kanyang lola na ang bawat bituin ay kaluluwa ng mga taong hindi na bumalik, mga kwento na nawalan at naiwan. At ngayong gabi, pakiramdam niya ay may isang bituin na para lamang sa kanya, isang bituin na tila sumusunod, hindi kumukurap, hindi nawawala. Sa tabi ng kubo, maririnig ang kaluskos ng mga dahon ng saging na parang may lihim na gustong isiwalat. Mula sa malayo, umalingawngaw ang kampana ng simbahan, hating gabi na. Ngunit imbes na tahimik ang paligid, mas lalo siyang nakakaramdam ng kakaibang kaba, parang may bantang nakatago sa dilim. Althea. Isang boses ang lumutang mula sa hangin, mahina ngunit malinaw. Napalunok siya at napalingon, ngunit wala siyang nakita kundi mga anino ng puno ng mangga. Naramdaman niya ang biglang paglamig ng hangin at ang balahibo niya ay nagsitayuan. Ang kanyang kamay ay napakapit sa maliit na kwintas na iniwan sa kanya ng kanyang ama bago ito nawala. Isang kwintas na may maliit na palawit na hugis bituin. Bakit laging ikaw ang bumabalik sa isip ko, Papa? Mahina niyang tanong habang mahigpit na nakapikit. Ngunit bago pa siya makapagpatuloy, biglang kumislap ng mas maliwanag ang bituin sa langit, higit pa sa lahat ng iba. At sa kislap na iyon, tila may liwanag na bumaba, sumayaw sa hangin, at dumapo mismo sa harap ng kanilang kubo. Hindi ilaw ng lampara, hindi liwanag ng buwan, kundi isang liwanag na may kasamang malamig na bulong na para bang may gustong ipaalala. Napasigaw siya, ngunit walang tinig ang lumabas sa kanyang bibig. Parang nalunod sa katahimikan ang lahat ng ingay, kahit ang huni ng kuliglig ay biglang nawala. At doon niya narinig muli, mas malinaw, mas matatag. Hanapin mo ang katotohanan bago maglaho ang huling bituin. Dumilim ang paligid at ang tanging naiwan ay ang kumikislap na kwintas sa kanyang palad. Nanginginig ang mga kamay ni Althea habang mahigpit na nakakapit sa kumikislap na kwintas. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang boses, ngunit ang mga salitang narinig niya ay paulit-ulit na umaalingawngaw sa kanyang isipan. Hanapin mo ang katotohanan bago maglaho ang huling bituin. Muling bumalik ang tunog ng paligid, ang huni ng mga kuliglig, ang lagitik ng mga dahon, at ang malayong alulong na aso. Ngunit sa puso ni Althea, hindi na iyon ordinaryong gabi. Pakiramdam niya, may pintuang binuksan ang mga bituin para sa kanya, isang pintuang maaaring magbago sa lahat ng alam niya tungkol sa kanyang pamilya. Pumasok siya sa kubo ng lola niya, halos magtatalon ang dibdib sa kaba. Lo, mahina niyang tawag, ngunit wala siyang narinig na tugon. Nasa papag ang matandang nakahiga, nakatalikod sa kanya, at mahimbing na natutulog. Ayaw niyang gambalain, kaya't dahan-dahan siyang umupo sa sahig, hawak-hawak pa rin ang kwintas. Sa gilid ng kanilang dingding na kawayan, napansin niya ang isang maliit na kahon na dati hindi niya pinapansin.
Luma na ito, kupas ang kahoy, at may ukit ng bituin sa ibabaw. Parang biglang nagkaroon ng sariling ilaw ang kahon, dahil agad itong humatak ng atensyon niya. Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon. Sa loob nito ay may mga lumang litrato, itim at puti, kupas at halos mabura. Nakilala niya ang mukha ng kanyang ama, nakangiti, nakatayo sa harap ng parehong kubo kung saan siya naroon. Ngunit sa tabi nito, may isang taong hindi niya kilala, isang batang babae na halos kaedad niya ngayon, nakasuot ng simpleng saya at may hawak ding kaparehong kwintas. Lo, bulong niya ulit, mas malakas na ngayon, habang hawak-hawak ang litrato. Nagising ang matanda, dumilat ang kanyang mapunggay na mga mata, at napatingin kay Althea. Anong hawak mo? Tanong ng lola, nanginginig ang tinig. Lo, sino to? Sabay pakita ng litrato. Natigilan ang matanda, para bang may sugat na matagal nang nakatago at biglang nabuksan. Hindi agad nakasagot, at sa halip ay napaluha, dahan-dahang bumangon mula sa papag. Althea, may mga bagay na hindi mo pa dapat malaman, mahinang sambit ng lola. Ngunit hindi na makapaghintay si Althea, lalo na't sariwa pa ang bulong na narinig niya mula sa mga bituin. Lo, please, kailangan ko pong malaman. Sino siya? Bakit may kwintas din siya tulad ng akin? Muling napaluha ang matanda at sa huli, bumuntong hininga. Siya ka ang kapatid mo. Parang gumuho ang mundo ni Althea sa mga salitang iyon. Kapatid? Pero wala akong kapatid, Lo. Simula't sapul, ako lang ang anak nina Mama at Papa. Umiling ang matanda, pinunasan ang mga mata, at tumingin sa kanya ng diretso. May kakambal ka, Althea. Kambal na babae. Ngunit nang ipanganak kayo, may nangyaring hindi inaasahan. Kinuha siya, dinala siya ng mga taong may galit sa inyong ama. Tumayo si Althea, hindi makapaniwala. Lo, bakit hindi ninyo sinabi sa akin? Bakit itinago ninyo sa lahat? Dahil pinangako ko sa iyong ama na hindi ka malalagay sa panganib. Ang mga taong kumuha sa kanya ay hindi ordinaryong tao, Althea. May kapangyarihang itinatago ang inyong pamilya at ang mga bituin ang siyang bantay nito. Napahawak si Althea sa kanyang dibdib, ramdam ang bilis ng tibok ng puso. Hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot o maniwala, pero ang liwanag mula sa kanyang kwintas ay tila nagpapatunay sa lahat ng sinabi ng kanyang lola. Lo, kung buhay siya, kung may kapatid pa ako, kailangan ko siyang hanapin. Hindi ganoon kadali, apo, sagot ng lola, nanginginig ang tinig. Ang daan patungo sa kanya ay nasa ilalim ng dilim, at ang tanging ilaw mo lamang ay ang mga bituin. Ngunit tandaan mo, hindi lahat ng liwanag ay gumagabay. May liwanag ding nanlilinlang. Tumayo si Althea, mahigpit na hawak ang litrato at ang kumikislap na kwintas. Sa labas, muling sumilip ang maliwanag na bituin, ang parehong bituin na tila sinusundan siya kanina. Parang may itinuturo itong direksyon, kumikislap ng mas mabilis, parang humihinga. Sa gabing iyon, hindi na nakatulog si Althea. Tahimik siyang nag-impek ng ilang gamit, lampara, maliit na tinapay, tubig at ang kahon ng mga litrato. Alam niyang hindi siya makakatulog hanggat hindi niya sinusundan ang liwanag na iyon. Bago siya lumabas ng kubo, muling nagsalita ang kanyang lola.
Althea, kapag natagpuan mo siya, magbabago ang lahat. Baka hindi mo magustuhan ang katotohanang naghihintay. Sigurado ka ba? Huminto siya sa pinto, huminga ng malalim, at tumingin sa mga bituin. Lo, hindi ko kayang mabuhay na hindi ko alam. Kung may kapatid ako, hahanapin ko siya. Kahit saan. At sa unang hakbang niya palabas, ramdam niya ang bigat ng mundo at ang liwanag ng mga bituin na gumagabay sa kanyang landas. Sa bawat hakbang sa madilim na daan, mas lumalakas ang kislap ng kwintas. At mula sa malayo, parang may pares na matang nagmamasid, hindi kanya, hindi sa lola niya, kundi ibang nilalang na tahimik na sumusunod sa bawat galaw niya. Sa ilalim ng mga bituin sa madilim na langit, nagsimula ang paglalakbay ni Althea, hindi lang para hanapin ang nawawalang kapatid, kundi para tuklasin ang katotohanang matagal nang tinatago ng kanilang pamilya. Ngunit sa bawat kislap ng bituin, may aninong kasabay. Isang aninong matagal nang naghihintay na magbalik ang dalawang bituin na minsang pinaghiwalay ng dilim. Tahimik ang kagubatan nang tawirin ni Althea ang makitid na daan patungo sa kabilang baryo. Ang lampara sa kanyang kamay ay naglalabas lamang ng banayad na liwanag, ngunit sapat na upang makita ang mga ugat ng puno at batong maaaring makasugat sa kanyang mga paa. Sa itaas, patuloy na kumikislap ang bituin na tila humahabi ng direksyon para sa kanya, habang ang kwintas na suot niya ay sumasabay sa tibok ng kanyang puso. Habang naglalakad, nararamdaman niyang hindi siya nag-isa. Ang mga mata sa dilim, ang mga kaluskos sa damo, at ang malamig na hanging dumadampi sa kanyang batok ay tila pahiwatig na may nagmamasid. Ngunit pinilit niyang huwag matakot dahil mas matimbang sa kanya ang pagnanais na makita ang nawawalang kapatid. Matapos ang mahabang paglalakad, narating niya ang isang lumang kapilya na nakatayo sa gitna ng kagubatan. Ang mga dingding nito ay nababalutan na ng baging at ang malaking krus sa tuktok ay nakahilig, halos bumigay. Ngunit sa mismong pintuan ng kapilya, nakita niyang kumikislap ang parehong simbolo ng bituin na nasa kanyang kwintas. Dahan-dahan niyang itinulak ang mabigat na pinto. Sumalubong sa kanya ang malamig na hangin at ang amoy ng alikabok at lumang kahoy. Sa loob, may mga upuang sira-sira, at sa gitna ay isang altar na may nakalagay na lumang libro, nakabukas, at tila hinihintay siya. Lumapit si Althea, nanginginig ang mga kamay habang binubuklat ang mga pahina. Nakasaad doon ang kasaysayan ng kanilang pamilya, mga pangalan, mga mukha, at mga simbolong nakaukit na hugis bituin. At sa huling pahina, nakita niya ang dalawang larawan, dalawang batang babae, magkahawig, magkatabing nakapinta. Siya at ang kakambal niya. Bago pa siya makapag-isip, isang malamig na boses ang umalingawngaw sa loob ng kapilya. Matagal kitang hinintay, Althea. Napalingon siya at mula sa anino ng altar, unti-unting lumitaw ang isang babae, kasing edad niya, may hawak na kwintas na katulad ng kanya. Ngunit ang mga mata nito ay hindi kagaya ng sa kanya, madilim, puno ng sakit at galit. Kapatid, bulong ni Althea, halos hindi makapaniwala. Ngunit ang ngiti ng babae ay mapait, puno ng lihim na kirot. Matagal akong itinago sa'yo.
Habang ikaw ay lumaki sa piling ng liwanag, ako'y iniwan sa dilim. Alam mo ba kung anong klaseng buhay ang pinagdaanan ko?" Napalunok si Althea, hindi makahanap ng salita. Ang damdamin niya ay halo-halo, tuwa, gulat, at takot. "Hindi ko alam pero kaya akong nandito dahil gusto kitang makilala. Gusto kong bumawi." Umiling ang kakambal, mas lumalim ang lungkot sa kanyang mga mata. "Hindi na ganoon kadali. Ang liwanag ng mga bituin ay hindi na lamang sa atin. May utang tayong kailangang bayaran, Althea. At isa lang sa atin ang maaaring manatili sa ilalim ng langit na ito." Umalingawngaw ang katahimikan ng kapilya. Ang kwintas ni Althea ay kumislap ng mas maliwanag at ganoon din ang suot ng kanyang kakambal. Parang dalawang apoy na magkasalubong, magkasabay na sumiklab. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Althea na nagsisimula na ang paglalakbay tungo sa katotohanan. Katotohanang hindi lamang tungkol sa kanilang pamilya, kundi tungkol sa kapalarang matagal nang itinakda ng mga bituin. Habang nakatitig sa kanyang kakambal, unti-unti niyang naunawaan na ang gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin sa madilim na langit, ay hindi pagtatapos, kundi simula ng pinakamabigat na laban na haharapin ng kanilang dalawa. Sa loob ng lumang kapilya, magkaharap silang dalawa, si Althea at ang kanyang kakambal, parehong may hawak na kwintas na kumikislap na tila dalawang bituin na nagtatagpo. Sa pagitan nila ay katahimikan na mas malakas pa kaysa sa alinmang sigaw, katahimikan na puno ng mga alaala at sugat ng nakaraan. "Hindi ikaw ang kalaban ko," bulong ni Althea, ang tinig niya ay nanginginig ngunit matatag. "Hindi ikaw ang dapat sisihin. Pareho tayong biktima ng madilim na kasaysayan ng ating pamilya." Napakurap ang kakambal, at sa unang pagkakataon ay nakita niya ang luha sa mga mata nito. Ibinaba nito ang kamay na mahigpit na kumakapit sa kwintas. "Kung gayon, bakit kailangan kong lumaki sa dilim? Bakit ikaw ang pinili ng liwanag?" Lumapit si Althea, dahan-dahan, para bang anumang maling galaw ay maaaring magwasak sa kanila. "Kasi ngayon palang darating ang liwanag para sa ating dalawa. Hindi ko hahayaan na manatili kang mag-isa sa dilim. Kung kailangan, hahatiin natin ang liwanag ng mga bituin." At sa sandaling iyon, nagsanib ang kislap ng kanilang mga kwintas, dalawang sinag ng liwanag na umakyat sa langit at dumampi sa pinakamaningning na bituin. Sa itaas, tila sumayaw ang kalangitan, at ang madilim na ulap ay unti-unting naglaho. Ang mga bituin ay muling kumislap ng sabay-sabay, para bang nagdiriwang sa kanilang muling pagkikita. Yumakap si Althea sa kanyang kakambal at sa unang pagkakataon, naramdaman nilang buo silang muli. Hindi na mahalaga kung sino ang iniwan sa dilim at sino ang tinanglawan ng liwanag. Ang mahalaga, magkasama na silang haharap sa lahat ng nakatagong sikreto at anino ng kanilang nakaraan. Sa labas ng kapilya, sumikat ang unang sinag ng umaga. At sa ilalim ng bagong liwanag ng araw, ang dalawang bituin sa madilim na langit ay nagtagpo, hindi na bilang magkalaban, kundi bilang magkapatid na muling pinag-isa ng tadhana.